Yo mga kabahag, nakakuha ulit tayo ng pang-apat na booking natin. Pipick upin natin to si sir. Ayos yung pangalan ni sir, Muhammad Ali. Ano to, foreigner to. Puntahan natin si sir. Please speak English daw, sabi niya.
Nagkamali pa nga ako ng pasok dito mga kabahag. Nagloloko na naman kasi si Google kung saan saan na naman ako pinapapunta nito. At maya-maya lang mga kabahag, bumalik ako at nagtanong-tanong na lang ako sa mga tao na nadaanan ko dito para sigurado na mapupuntahan ko talaga yung street na yun. Sigurado ako na makaka-relate yung mga kasama kong joyride, yung si taxi rider sa ganitong sitwasyon. Ang ginagawa ko na lang yan, magtanong-tanong na lang kasi isa naman na magpaikot-ikot ako na mahirapan pa ako. So magtatanong-tanong na lang ako.
Kamay mo, kamay mo. Bilis,
Number 34. Kuya, excuse lang. Mount Pinatubo, ito ba yung street na yan? Ay, sa kabila. May daan dito, kuya. Okay. Thank you.
O di ba mga kabahag, kahit saan pang kasulok-sulukan yan, makikita at makikita ko yung street na yan. Basta kasama ko palagi si Magta, makikita yan. At dito na nga nagsimula ang paghihirap ko sa pagsasalita ng English. Pasalamat ka, kuya, at nakalimutan ko sa bahay yung English ko.
Hello sir, andito na ako sir.
Are you here?
Ah, sir.
Are you here?
Yes sir.
Okay, I'm coming down. Okay.
Okay sir, okay sir.
Huwag mo magpaliwanag, ikaw hindi ko maintindihan eh.
Hirap intindihin ni sir. <laughs> English speaking.
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
Medyo may katagalan din ang pagbaba ni sir. At sa wakas, bumaba na rin siya. Napakalaking tao pala nito ni sir. Good luck na lang sa shock ko mga kabahag.
Ay sir. Okay. Kaya kay sir. Okay, sir.
At pagkasakay nga ni sir, agad na kaming umalis. At mabilis din naman kami nakarating sa drop-off location. At isang player pala to si sir. Mukhang nagtututor siya dito sa mga bata.
So, 156. Oh, don't have. No, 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 no. No ata akong barya. 156, oh. 800. Grabe ba? Eh, nahirapan ako nun mga kabahag ah. Ay, hirap kausapin ah. <laughs> Ay, nako.
Wala namang problema kahit wala na siyang tip. Ang mahalaga naman na ihatid natin ng maayos at ligtas si sir. Shoutout pala sa'yo sir, maraming maraming salamat po sa pagtangkilik sa mga MC Taxi Rider. At kung umabot ka sa video na to, baka pwedeng palambing, pa-like, share, and comment. Thank you po, God bless!